Parang ano. No, mga ka-DDS, sorry po. Kumbaga, yung nandyan po, umuwi na po muna kami kasi talagang basang-basa po kami. Tapos muntik na po kami madala ng hangin. Yung mga kasamahan ko po, eh, nandun pa po sila sa ano, nandun pa po sila sa Bayanihan. Ay, grabe, basang-basa po yung mga gamit namin. Yung si sis, ano, kasi uwi na siya kasi yung ano po niya, yung bahay niya, hindi po nasara yung bintana. Tsaka, para pong may ipo-ipo dito. Kaya, muntik na pong madala yung mga kasama namin eh. Kaya natatakot, kaya ano, kung nandyan pa kayo, bumuwi na lang muna kayo. Kasi delikado po, baka ano mangyari sa inyo. Talagang lakas po, para pong bagyo. Talagang kung nakikita nyo po yung ano sa mga pelikula na ganun kalakas yung hangin, muntik na pong madala yung mga kasama namin. Buti naman po kahit papano nadala sa prayer. Natakot po ako kasi muntik na po kaming madala. As in, sira po yung <laughs> payong namin. Thank you, Sis Prince. Nandun pa yung mga tarpaulin namin, iniwan namin kasi baka madala kami, may gamit kasi. Iniwan namin yung ibang gamit namin doon. Basa! <laughs> Yung mga kababayan namin dito, oh. <laughs> Kaya nga, delikado kasi tayo doon eh. Baka ano mangyari sa atin eh. Kanina, muntik na madala yung kasama, buti nahawakan. Yung nasa ano, sa dulo. Kaya sabi ko, patay, baka baba tayo, baba. Kasi yung mga puno, ang ginagawa kasi nagtaktakan na eh. Yung mga puno, nagtataktakan na po. Kaya sus, bumaba na po kami. Baka madisgrasya pa po kami. Kayo mga ka-DDS na nandyan pa sa Bayanihan, kung pwede, bumaba na lang po kayo. Kasi delikado po, baka may mangyari po sa inyo. At umawi na po kami, ang lakas po. Basa po lahat ng gamit namin eh. Nanginginig na po kami kahapon. Kung malakas kahapon, mas malakas ngayon. Tingnan niyo po oh. Sa labas na. Po. Ang lakas-lakas po ng ano. Yan, lakas ng hangin. Halos kami lahat parang naliligo na sa shower. Oh. <laughs> Ay, kawawa naman tayo. Kaya nga, hindi nakisama. Yung iba nakaboto, yung iba hindi na nakaboto kasi talagang lumakas ang hangin at saka delikado na po yung safety po namin ang inaano muna namin. So ito, uwi muna kami or maghanap muna kami ng area na pwede kaming magpatuyo. Tsaka yung talaga lahat ako, basa lahat. Pero may damit akong dinala extra. May pantalon ako, tsaka underwear at tsaka t-shirt. So magpapalit na lang kami doon sa may central. Yung mga kasamahan ko, kita na lang tayo sa central, hintayin ko kayo doon. Kasi basang-basa lahat. Yung tubig namin, iniwan ko na yung pagkain doon. Kasi hindi na po kayang bitbitin. Talagang nadadala kami sa hangin kanina. Kaya ingat po tayo, keep on safe po natin, unahin natin safety first before ano, kasi mahirap na po, baka madisgrasya tayo.
Natakot talaga kami. Promise mga kadis, di po kami nagsisinungaling. Buti na lang talaga makasama ko din mga JL. Nag-intercede prayer po kami kanina kasi parang yung hangin po, yung parang bang mas malakas pa doon sa bagyo <laughs> na ano mo. Tapos yung mga puno po kasi naglalaglagan na. Kaya sinabi ko, baba, yung sabi ng mga kasama namin, baba kayo, baba kasi baka mahulugan tayo. Yung may kasamahan pa ako nandun na iwan pero hindi ko kayang i-ano eh kasi yung ang pressure po ng hangin. Sabi ko, baba muna. Oh, ito, basa po lahat. Basa, ito, basa. Lahat ng jacket ko, pantalon, basa. Oh, Lord God. Kaya yung ibang mga ka-DDS, mga kapatid ko, kapwa ko OFW na nandyan sa bayanihan kayo, umuwi na lang po tayo. Delikado po sa safety po natin. Baka may mangyari po sa atin. At saka yung mga ka-DDS ko po na ano, andun, nag-watchers, volunteers. Umauna muna ako sandali. Salamat, Sis Apostol. Diyos. Oo, Sis Lynn, super lakas talaga. Basang-basa kami. Ito, mga kasamahan ko. Si Sis Yumi kasi takot siya kasi yung bintana nila, hindi daw niya nasarhan. Eh baka pumasok yung mga tubig doon sa bahay nila. Ako magpapalit muna ako kasi kahapon, kung may maiwan lang nagamit ko, <laughs> iwanan ko muna to. Okay, mamaya muna ako kasi monitor ko muna yung mga kasama ko sa group chat ha. Kasi nandun pa sila sa bayanihan eh. Bye-bye.